Pre, utang ina.
Ano yun, pre?
Totoo, totoo ba, pre?
Na ano?
Mabaho daw yung hininga ko?
Ha? Sino sabi? Pamay nga.
Tingnan mo ah.
Huwag tangina. Oh, ah, hindi ah.
Ang bango! <laughs> Wait, totoo?
Hindi. Tangina, palaging walang natitira sa sahod ko ah. Tangina, pangako ko sa sarili ko to. Magtitipid na ako! Ha? Burger sa akin. Nay! Labog ka! Wag na wag mo akong sasaktan. Ah!
Hindi na nga kita mahal, di ba?
Tandaan mo to. Lagi mo akong sinasaktan. Hindi hindi na ako babalik sa'yo. Ha?
<laughs> Mukhang babalik ka pa eh.
<laughs> Hindi na. Ayoko na, hindi na kita babalikan.
Oo. <laughs> Miss, ano bang tipo niyo sa isang lalaki?
Yes? Gusto ko sa isang lalaki, hindi mahalaga sa akin ang gwapo. Gusto ko yung mabait. Ha?
<laughs> Hindi ako naniniwala.
Hindi. Hindi kasi mahalaga sa akin yung itsura o panlabasan nyo eh.
Parang, ah,
Ang mahalaga sa akin yung puso, yung mabuti yung puso.
ah, oh, yan na naman.
Ha?
Ah, miss, may boyfriend ka ba?
Yes? Boyfriend?
Oo.
Wala akong boyfriend. Ha?
<laughs> Sumasayaw ka sa kanina ka pa kasi tumitingin sa akin. Wala, sigurado ka wala.
Wala, wala akong boyfriend. <laughs> Nag-break na kami.
<laughs> Pre, utang ina.
Ano yun, pre?
Totoo, totoo ba, pre?
Na ano?
Mabaho daw yung hininga ko?
Ha? Sino sabi? Pamay nga.
Tingnan mo ah.
Huwag tangina. Oh, ah, hindi ah.
Ang bango! <laughs> Wait, totoo!
Hindi. Gagi, walang amoy yung hininga.
Walang amoy, isa pa, isa pa.
Wala, parang ano, parang baby ka lang. Walang kabaho-baho yung hininga mo.
Sir, uy, sige, isa pa.
Pamoy nga ako. Oo. Oh, tangina.
Ha. Bakit, pre?
Grabe.
Bakit, pre?
Walang amoy.
<laughs> Oh!
<laughs>
Tangina mo, makapag-toothbrush na nga. Ay, pre!
Ay, pre. Ano yun? Ay, classmate.
Uy, pre, ba't nandito ka?
Aalis ako eh.
Bukas na exam natin, ah. Nag-review ka na ba?
Gago. Kagabi pa ako nag-review.
Oh, baka mamaya mangopya ka sa akin, ha?
Ha? <laughs> Hindi ako mangopya sa'yo, gagi.
Gago to.
Nag-review ako eh.
Oh, yeah ka na naman.
Ha?
Tangina to.
Tangina, palaging walang natitira sa sahod ko ah. Tangina, pangako ko sa sarili ko to. Magtitipid na ako! Ha?
Uy, pre.
Pre.
Tangina, tagal na natin magtropa. Di mo sinasabi sa akin. May kumakalat na bali-balita sa'yo, ah.
Na ano, pre?
Bading ka daw, pre.
Tangina, ako?
Oo, totoo ba yun?
Bading? Baka sapakin kita. Hindi ako bading, no?
Yun. Oo.
Ha?
Tangina, pre. Seryoso ka ba, pre? Di ka talaga. Tagal na natin magtropa. Uma sabay pa tayo naliligo minsan.
Oo nga, <laughs> di ba sabay nga tayo naligo, nagsasabunan pa nga tayo ng likod.
Oo.
Pero gago, lalaki ako. Ha?
<laughs> Tangina mo, pre.
Oo, oh, tinan mo, pakis.
Oo, tangina mo, bading ka nga.
Tangina mo. Pre, pre, pre.
Ay, pre.
Tara, pre, inuman tayo, pampatulog lang, two bottles lang.
Gago, pre, may pasok ako. Bu- two bottles lang. Oo.
Ha?
Parang di ako naniniwala ng two bottles mo. May pasok pa ako bukas ng umaga.
Eh, hindi tayo abutin ng umaga.
Uy, <laughs> duda ka sa'yo, pre.
Two, ano, two bottles lang eh.
Tangina.